So sasabay yung mga driver para kung kukunin nila, bayaran nila yung violation nila, so makuha nila agad. Yung train na yung bike. Apat. Ayan, driver. Car. Uy, mga hindi lang pala e-bike na huli. So motor din. Ayan. So yan yung siguro nagpa-parking sa gitna ng kalsada dito sa Baclaran. Dito sa tuwing sa may kwan, so tatlong motor. Ayan.
Oy, airport close.
So dami i-wrecker ngayon ng <laughs> so atras yung wrecker para hilahin na lang. So, ang mangyari dito guys, parang train. So dito natin makikita yung e-bike naging train. Operation sa mga e-bike dito sa may Pasay. So hindi nakapalak yung mga driver, ayan o. So yun ang ganda sa traffic enforcers. Eh mga driver yan. Isa yan. Bilangin ni sir. Piraso. <laughs> Dami na huli. <laughs> Mga 8 piraso guro to.
Ayan, operation sa mga e-bike dito sa Baclaran. So marami-rami rin nahuli nila guys. Halos nasa 10. Ayan. So halos 10 din nahuli. So hinihintay na lang yung breaker para kargahin yung mga e-bike na huli. So ayan. So dito pa yan sa boundary Parañaque to Pasay. So ayan guys. <laughs> Kita ko, ayan, no choice guys, nahuli sila. So mismo mga driver, ayan guys, nandyan no. Binibideo din nila kung saan dalhin yata. Ayan. So siguro nasa mga 3,000 yata o 2,000. Ayan.
Dinala ni Kuan. Di ba dyan sa
Ayan, ang dami. <laughs> Siguro mga 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Ay, kukunti pa lang yan, kuya. Kukunti pa yan. Inaabot na ng 20, 30.
Natsambahan talaga, no?
Yan pansin.
Ayan. So, operations na guys. So, Sabado ngayon, pero huli, ayun.
Ah, manakay. Bawal talaga sila dito sa totoo lang kasi
Ah, tigas ng ulo, no? Ayan guys, tigas na. <laughs> Nadadamay kayo. Ayan guys. Huli.